Magandang magandang gabi sa inyo guys. Dahil bumuhos na naman yung ulan, dito muna tayo magtatambay sa loob ng gym. Yan guys, ang binubuhat ko dyan, ang tawag dyan ay incline. Yung bar niya guys, masyadong mahaba, kaya hindi akma sa braso ko. Medyo nahihirapan tayo dyan, hindi natin ma-reach yung maximum weight nung binubuhat natin dati sa unang pinagbubuhatan natin. Kita mo guys, medyo hirap ako angatin siya. Yan naman ang susunod na gagawin ko. Ang pinapalaki ko dyan yung shoulder at saka traps. Pag angat, shoulder. Pagbaba, shoulder and traps. Yan. Yan mga kasama ko guys, mga baguhan lang din yan. Napapansin ko sa kanila, eh, paiba-iba yung binubuhat nila. Kaya binigyan ko sila ng tamang proseso ng pagbubuhat. Kung alin yung step by step na gagawin nila. Yan, kita nyo yung braso ko dyan guys, medyo lumulobo na siya. Yan guys, ulit-ulitin nyo lang yan, yung incline na yan, kasi ang nagpapalapad dyan yung upper chest nyo. Meron kasi tayong lower chest, middle chest, at saka upper chest. Kailangan maibuhat mo siya para yung muscle mo eh, maganda tingnan.
Guys, magdadumbbell naman tayo. Dumbbell ang gagawin natin.
Yan guys, dumbbell yan guys. Ang timbang ng dalawa na yan ay pumapalo ng 100 pounds.
Yan naman ang incline para sa dumbbell. Ang pinapalaki niyan ang upper chest mo.
Bali guys, yung binubuhat ko is 100,000. Dalawa yung dalawa.
Yan nga guys, medyo nagpapahinga-pahinga tayo dyan kasi hindi naman pwede natin tuloy-tuloyin kasi napapagod din tayo. Yan yung mga kasama ko dyan guys. Bali, apat kami nasa baba, yung tatlo nasa taas naman. Kasi may second floor siya. Yan guys, ang bubuhatan natin naman dyan ay para sa tricep naman yan. Kailangan marunong kang magdala kung saan mo ilalagay yung bigat ng bakal. Kasi kung hinahatak mo lang siya, eh walang mangyayari. Yan guys. Para yan sa mga braso mo. Sa ilalim ng muscle niyan, tricep ang tawag dyan. Yan naman guys, sa legs natin yan. Yan yung last session na ginagawa natin. After nyan, uwi na tayo. Sige guys, ika-cut ko na yung video dito hanggang sa muli.